Ayun, oh. Ayan lang. Alright. Yan sila mga idol. Uh, sa kaliwa, Cebu, X L size yan mga idol. Ito naman sa kanan, syempre, uh, samon mga idol. Yan sila mga idol, no? Kung sa haba, sa sukat ko dyan ay parehas lang naman. Uh, medyo makapal lang talaga itong samon mga idol, no? Alright, yan. Sige, tingnan natin kung sino mananalo mga idol.
Audio Jungle.
Ayun, oh. Ayan na mga idol, nilundag ng samon. Talaga palang wala nang kinabukasan tong Cebu natin mga idol. Ibang klase pala yung samon kung bumira mga idol pag ginanaan, no? Pero sayang, mas maganda sana kung na... Ayun, oh. Ayan na mga idol, nilundag ng samon. Talaga palang wala nang kinabukasan tong Cebu natin mga idol. Ibang klase pala yung samon kung bumira mga idol pag ginanaan, no? Pero sayang, mas maganda sana kung nabitawan kanina. Kung naka-front up tayo, kung nalaglag. Pero ngayon, ito na mga idol, ano? Wala na, may mekos-mekos na mga idol. Napakalakas pala ng samon. Alright. Kawawa naman ng Cebu. Magkabalikatan lang sila eh, pero sa braso, daig, daig, daig na daig siya eh. Yun mga idol, nabalutan yung ating Cebu. Okay na, wala na mga idol, uwatin na natin, kawawa naman. Okay. Alright yun mga idol, isang sayang at napakagandang laban sana napanood nyo. Although, yung second buckle eh, kumana pa rin naman. Pero, mas maganda sana kung yung una hindi nalaglag o kaya naka-front cam ako na isubsob ko yung camera. Kung na-set up ko yung tripod. Okay, hanggang sa susunod na muli mga idol, no? Uh, huwag kalimutan mag-subscribe ha, sa ating YouTube channel mga idol at i-click yung notification bell para ma-update kayo sa mga upload pa nating bagong video. Okay, salamat mga idol.